Ngayon naman po ay kumustahin natin ang sitwasyon ng trapiko sa South Luzon Expressway at makakausap po natin si Ginoong Chito Silbol, Traffic and Security Manager ng S L E X. Magandang tanghali po sa iyo, Ginoong Silbol. Si Mariz Umali po ito.
Yeah, Maris, magandang tanghali sa iyo.
Opo, uh, kumusta na po ang uh, sitwasyon dyan sa S L E X?
Ah, maluwag na po tayo ngayon.
Mm-hmm.
Kanina po, yung Calamba natin eh, magmula alas siyete tumutukod, pero po ngayon, ah, maluwag na tayo, back to normal na po.
Okay, so yung uh, sa lahat din po ba ng mga toll plaza dyan ay uh, maayos at uh, hindi na masyadong naiipon, wala na masyadong build up ng mga sasakyan?
Yeah, actually wala namang ano, build up sa ibang mga ano no, mga toll plaza. Ang ang concern lang namin dito kanina was yung Calamba exit at saka yung ah, consequently yung ano natin yung sa Ayala Santo Tomas kasi paglabas mo ng Calamba, yung iba doon dediretso naman sa ano Ayala Santo Tomas.
Mm-hmm.
So yun ang ah, nagkaroon tayo ng mga build up kanina.
Pero so far po sa ngayon ay uh, maluwag na maluwag na.
Ah, maluwag na po.
Meron din po bang naitalang mga aberya po dyan, mga naaksidente?
Opo. Ah, wala naman po.
Oo.
Ah, mabuti naman po at wala tayong mga ganong aberya.
Oo, magandang balita po yan. Ano? At syempre, pa patuloy na paalala natin sa mga motorista na kahit na maluwag yung uh, kalsada, huwag masyadong mabilis, no?
Opo. Mm-hmm.
Ipaalala lang po natin yung uh, speed limit.
Actually, dun, dun ho sila na-encourage pag maluwag eh.
Oo nga po eh.
Uh, may, uh, ang speed limit ho natin, one hundred.
Okay.
Ah, tapos ang minimum natin ay sixty. At ang uh, kadalasan ho nagba-violate niya na yung mga bus. Kasi ang bus ho eh eighty lang po, tsaka truck.
Ang alam ko po talagang uh, lalo na nung Semana Santa, no, ngayong taon din po na ito, ay uh, talagang pinaigting yung uh, panghuhuli dun sa mga speeding. May mga nahuli na po ba kayo so far?
Actually, uh, itong uh, araw na to, wala pa naman po. Pero kahapon ho, may naitala kami mga seventy-one. Uh, maganda rin po naman yung ano, yung in-implement ng L T O four A na yon kasi uh, sabi nila nung nag-implement sila through us, bumaba rin po yung insidente na aksidente.
Kahapon, seventy-one. Oo, at maganda paalala rin po yan sa mga motorista kasi baka mamaya eh, talagang uh, samantalahin yung maluwag ng mga kalsada, ano po.
Opo, ganun po nangyayari po.
Magandang ipaalam na may nahuhuli talaga.
Ah, meron ho, marami ho.
Oo. Alright, maraming salamat po, Ginoong Chito Silbol, Traffic and Security Manager ng S L E X.
Okay, maraming salamat din po.